Saan ko nilalagay gamit nila, Adri?
Ay! Oy!
Dapat yung ano nila eh. I-vlog mo yan lahat oh. Marcos eh, ayaw niya ipababa ang mga presyo ng pamilihin sa Divisoria. Ito ang boss namin oh. Ano yun? Wala, kapos-kapos na kamo-kamo dito. Presyo ng manok, 220. Oh, ay na yung mga kalukuhan. Bigas saan ang bigas? 1/4, 20. 80 ang kilo ng bigas. Ay, hindi na puro paniwala yan eh.
Ito yun guys, ang update sa ano, dito no, sa ano, mga bilihin, mga isda. Ah, ang sasarap ng mga isda. Ang laki oh. Oh. <laughs> Ito, laki ng isda oh. Parang ano, ay, lumabas na yung bitoka.
Pre, baka papa-shoutout ka.
Saan ba ako dadaan, kuya? Ito guys, no, ito ngayon, araw ng Sunday dito. <laughs> Ito tayo. Wow, may mga buhay pa dito, mga tilapia. Ito, may mga manok din. Sariwa yung manok nila dito, oh. Sariwa. Nakalambitin pa yung mga manok. Oh, may manok din dito, 150. Frozen na manok.
Ay, sana all ang mga sexy. Ito yung mga frozen na mga baboy. Mga langgonisa. Magkano nga yung kilo ng langgonisa do? 130. Parehas lang, pula at saka ano, brown. Parehas lang. Ito tayo guys, oh. Para naman maipasyal kayo dito sa palengke. Ay! Ay, iro! <laughs> Dito din, oh. Bangus.
1290. 1290. Bigyan mo 10.
Ma'am, makikiraan lang po.
Oh, ay!
Ay, nagpa-vlog si ma'am.
<laughs> Magkano ng kilo ngayon sa bangus, kuya?
170 lang po.
170, sariwa pa ba yan?
Ay, sariwa-sariwa, ma'am.
Ano yan, dagupan?
Dagupan po.
Parang ano, parang sarap na sinigang.
Ganyan.
Oh. Ito yung ano. Ay, may daing pa. May daing na bangus. Ang sarap. May mga bawang pa. Ito, may mga tumpok-tumpok naman. Ito, hindi natin alam kung magkano ang tumpok-tumpok. Asin. May mga sariwa ding mga ano gulay dito guys, oh. May mga kangkong. Ay, kailangan bisbisan mo na ng tubig ang kangkong para maging sariwa. Ito, sariwa ding manok, oh. Ah, dito naman yung buto-buto. Mga atay, oh. Nakalambitin yung mga atay.
Nakalive po yan. Shout out mo si JP. Kay JP.
<laughs> Oh. Iba-iba ang, ha? Ganun pa rin, GangGang TV Official.
Ganggang TV, ganggang ngayaw.
Oh. <laughs> Ito, may mga ano, eh. Oh. <laughs> Ito pa rin yung Kilo ng tambakol. Ito. Wala pa rin ano. Pero maraming tao dito ngayon. <laughs> Ito, mga lamas-lamas na to dito. Bawang, oh. Sa 20 pesos, mura lang ang bawang dito. 20 pesos, 5 peraso. Ito, 10 lang din, oh. Ito, 5-5 piso. 5 pesos. Ito, sariwa na sili, oh. Oh. May mga tumpok-tumpok din dito, guys. Oh. Ito na yung ay, isda. Ang sarap ng isda, oh. Wow! Ang sarap ng isda. Magkano kilong ganyan, ma'am?
380 po.
380. Wow, ang sarap ng ano. Masarap yan, sabaw. Ito din.
Maya-maya po, mura.
Maya-maya. Magkano kilo sa maya-maya, ma'am?
Turan po. Ang bentahan po namin.
Tapos ito, mayroong ano. Ito, sa ano, basta mga Bisaya, masarap yan, oh. Oh. Yan yung favorite ko. May bangos din dito. Sarap ng ano. Tayo. Oh, may balat din ng mga baka dito. Wala lang. <laughs> Ito yung ano ng baboy, no? Isaw, bulaklak ng baboy. So, dito banda, may mga malunggay din. So, may mga gulay dito banda, no? So, mga lumang building na. Dito, may niyog. Oh, yung niyog. Malungkot ng tindero dire, guys. Wala na ibinta, malungkot na. Oh, yung itlog, oh. Tag 10.50 ang itlog. Ah, may baboy. Tayo. Ito yung update dito sa palengke, guys, no? Oops. Mukhang masilaw lang. So, marami ding tao dito. Kasi umagang-umaga pa lang, 7:45. Oh, mga gulay.
Mga talong. Pakbit. Binisbisan ni Kuya. Papaya.
Bili na. Ano ba kailangan natin, Jay? Para sa tusina, Jay? Magic sarap.
La mangga. Saging. Parang tumutunog na yung tiyan ko sa gutom ah. Ang tumpok ko, 20 pesos ito yung tumpok. Ay, frozen. 150 daw. Frozen. Wow, pork chop. Oh, baka ma-shoot ka dyan sa butas, oh. Malalim yata yan. Ito, may kakanin.